Tampuhan ng KimPau naging palaisipan naman sa mga post. Na sa mga fanay ang bagong post ni Kim Chiu. Isang video kasi ang in-upload ng aktres na may caption sa bandang dulo na, "It's been a ride lately, not the fun kind."
Eto na.
Maraming fans ang nababahala dahil hindi sila sanay na malumbay at tahimik ang Chinita Princess na kilala sa kanyang bungis-ngis na personalidad. Dahil dyan marami ang nag-alala at nagtatanong, may pinagdadaanan nga ba si Kim Chiu?
Kasi nga yung post niyang yan eh, marami ang naintriga, oo.
Oo. Pero 'di ba, ano, oo, ano ba na-discuss nyo kahapon na, di, i-ano mo na, dadagdagan ko.
Parang ano kasi, parang pumunta sila sa Cebu, di ba?
Oo.
Di ba usually tinutulungan ni Paolo siya na magbitbit ng kanyang mga gamit.
Oo. Oo, oo.
Pero yun daw may ano na hindi daw tinutulungan ni Paolo.
Ay, ganon.
Parang hindi sila namamansinan sa isa't isa.
Pero actually, walang kinalaman si Paolo, walang tampuhan na nangyayari.
Oh.
May pinagdadaanan nga si Kim na I'm sure yung mga ibang uh, mga fanay ng Kim, KimPau ay alam na nila ngayon na uh, yun nga, nag-unfollow, nag-unfollowan sa Instagram, itong si Kim Chiu tsaka yung kanyang ate na si Lakam.
Sa family. Oo. Yes, oo.
Uh, sinasabing merong hidwaan yung magkapatid. At parang sa isang video ay parang nakikitang malungkot at malamlam ang mga mata ni Kim.
Mm. Ni Kim. Mm.
O, so may tinanungan, eh, ito na naman tayo sa tinanungan natin, <laughs> di ba?
Oo, si ano ang sabi ng tinanungan mo?
Oo, ang sabi, pero ayaw po natin, this is a family problem, ha? Ayaw namin pangunahan, pero ito lamang po ay naririnig-rinig namin at ayon din sa mga natatanong namin na meron daw, uh, ang meron daw talagang gap ay itong uh, Ate Twinkle at Ate Lakam ni Kim.
Ah, hindi mismong si Kim at saka si Lakam.
Dahil siyempre maiipit ka sa matik yan eh.
Hmm.
Pag may hidwaan ng kapatid mo, maiipit ka ngayon.
Oo, sa kapatid. Hmm. Hindi mo kasi alam kung kanino ka kakampi sa dalawa, di ba?
Yes, correct. Oo. You got it right, di ba?
Mm.
Hindi naman to kasing lala ng mga nangyayari sa Barreto, pero sa mga Barreto kasi din before, di ba? Parang dyan din nagkakaroon ng hidwaan yung pag-side, pag-side ng bawat isa, di ba?
Oo.
Doon ka nagkakaroon.
Naku, nabanggit mo na ng Barreto. May napanood akong video ni Marjorie.
Oo. Pero hindi naman ganito. Ako naniniwala ako na hindi naman ganito kalala.
Ay, hindi, hindi. Siguro ganito, tampuhan lang yan, di ba? Na pwede naman maagapan agad.
Oo, pero ang medyo napapatanong lang din talaga ang mga fanay na ikinalulungkot din nila talaga. Kasi bago din tayo sumalang dito, nag-check din ako sa Instagram na hindi na nga nila fina-follow ang isa't isa. Hindi ko lang alam kung pag-uwi natin, mag-followan sila ulit, ha?
Oo nga. Eh kasi Mildred, mm Oh, hindi man lahat, pero alam natin na sila Cam at saka si Kim, talagang ganyan yan.
Mm-mm. Mm-mm. Oo naman.
Kung sanggang dikit talaga ang dalawang yan, di ba?
Correct.
Nagsisimula pa lang si Kim, sila Cam na halos ang kasama niya. Mm.
Oo, actually dapat hindi nga natin pakialaman ng mga family problem ng mga artista, pero syempre hindi mo maiaalis na mag-alis, mag-ano, mag-alala talaga ang mga KimPau fanay kasi syempre Siguro nung nakita nila sa airport na parang nagmamadali si Kim at parang ano, may dina, ano, parang may dinaramdam siya.
Oo. Correct. Oo, may pinagdadaanan.
Pero wala naman daw silang ah, tampuhan ni Paulo.
Ni Paulo, correct.
Yun ang ah, pinaka-importante sa lahat na wala naman nagaganap. Ngayon, may pinost daw na ano si Kim sa Discord, di ko lang, wala na kasi yung channel ko na yun, no, inalis ko na, na makikita doon talaga ang lungkot sa mga mata ni Kim.
Mm. Oo, basta kasi alam mo Mildred, la affected siya o family kasi, oh, iba talaga 'pag pamilya.
Oo, affected siya talaga eh. Oo. Oo. Correct. Oo. Sana maayos kung ano, kung meron man ha. Hindi po namin kino-confirm kung meron man.
Mm.
Pero yun po ang ating naririnig-rinig at yun din naman ang nakikita ng mga KimPau fans. Sana maayos ito dahil nga parang hindi si Kim daw ang nakikita nila ngayon eh.
Oo, hindi ka san hindi sanay ang mga fans niya na nakikita siyang gano'n.
Oo. Correct.